Mm. Bubukas tayo ng dalawang kahon ngayon. Yeah. Deserve. <laughs> Hello po. Ha, o, Attorney Tam, dito naman tayo nagbabalik. Hmm? Nagpa-importante. <laughs> Nandito lang tayo ngayon sa sa aming uh, garden, dito sa aming mansyon. So pag-uusapan natin ngayon yung uh, pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte via sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng I C C. Ako mismo sasabihin ko sa inyo ha, itong discussion natin, pangmamamayan lang to, yung basic lang. Okay? Para magkaroon lang kayo ng uh, dagdag kaalaman. Actually, nung sinusulat ko tong content na to, may mga tanong tayo na hihintayin pa lang natin yung sagot. Magiging candid ako sa inyo ha. Ako mismo, hindi ako eksperto sa international law. Kaya nagtataka ako sa inyo eh, may nangyaring ganito lang eh. Dumami ang mga bagong abogado <laughs> at mga eksperto sa international law. Okay? Yeah. Basic. Attorney, ano nga ba yung ano? Ano ba yung I C C na yan? Bakit bakit naglalabas ng warrant ng I C C na yan? No? Sino ba yan? Gumaganon-ganon tayo. Di ba terorista yan, Attorney? Di ba, di ba terrorist siya? Kilalang terrorist yan? <laughs> ISIS yun. <laughs> Okay? International Criminal Court. Wala akong kaalam-alam dyan. Okay? Dapat ang ating uh, late legendary senator na si Miriam Defensor Santiago magiging miyembro dyan, magiging judge yata. Okay? Pero hindi natuloy. Uh, in the infamous speech nung nagbotohan sa impeachment, oh, di ba sinabi niya dapat magiging miyembro siya doon. Yan yung I C C na yan. Kaya lang eh, dahil daw uh, kilala ang Pilipinas na isa sa mga pinaka-corrupt na bansa, totoo ba yun? <laughs> So I C C, International Criminal Court. Nung hinuli si former President Duterte sa N A I A, sinakay siya sa isang private jet palipad sa saan pupunta? Saan ba yung International Criminal Court na yan, yung I C C na yan? Um, di naman sa pag-ano, no, dinala siya dun sa amin, sa, sa lugar namin, sa kung saan ako pinanganak, sa Netherlands. <laughs> Attorney, di ba doon nakatira si Peter Pan? Neverland yun, iba yun. <laughs> Okay. Lumulutang na isla yun, ha? Hindi, hindi doon dinala si <laughs> former Netherlands, ha? Doon na rin maghihiring, doon na rin gag-, doon ginanap. Kung nakita nyo yung uh, pre-trial, doon na gaganapin yung hearing at doon na rin siya madedetain. Doon na rin siya mag-i-stay muna. Mamaya natin pag-usapan yan. Pero doon na rin, sa Netherlands na rin. Hindi na yung dinala siya, dinala siya doon sa Netherlands para mag-hearing, tapos ibabalik dito para madetain. No, doon na siya mag-i-stay. Okay, kaya nagkakaroon ng clamor yung mga tao na, yung mga supporters na ibalik dito sa Pilipinas, ganyan-ganyan. No, di ba? Yung mga nagdedebate, yung mga Yung mga expert, oh, nagsasabi na dapat dito siya, dito siya i-try, dito siya kasuhan, dito mag-hearing, dito, dito siya makulong. Oh. Hindi, doon na mag-hearing, doon din siya muna madedetain. Unang tanong, ano ba attorney yung kaso niya? Ano ba yung sinasabing nakumit daw niyang krimen? Tawag nila dyan is crimes against humanity. Ano yung mga crimes against humanity na ginawa daw against, against humanity maraming tao? O, di ba? Di ba kasi ito yung um, mga pagpatay, murder, okay, na ginawa, nangyari daw during nung siya pa ay uh, mayor sa Davao at nung kanyang uh, campaign, nung kanyang kampanya laban sa droga nung siya ay naging presidente. Okay? Yung uh, mga Oplan Tokhang, yung mga Oplan Double Barrel, o oh, yan daw. Marami daw mga um, na murder, ibig sabihin mga pinatay, mga extrajudicial killings. Marami daw ganung naganap na siya daw ang namuno, na siya daw ang nag-utos. Oh, nung uh, panahon na siya pa ay mayor pa sa Davao at saka nung siya ay naging presidente na ng uh, Pilipinas. Oh. So mara- dahil sa dami daw ng mga ano, sa dami daw ng mga pinatay dahil sa kanyang pamumuno, crimes against humanity. Yun ang kinaso sa kanya sa International Criminal Court. Kung sino man yung nag-file ng kaso sa kanya doon, tignan nyo, hanapin nyo na lang sa balita. Ayoko nang banggitin dito, ha? Uh, tandaan ninyo, itong aking mga vlog ay non-political, ha? Wala akong, wala akong pakialam sa mga politika nyo. <laughs> Sa inyo na yan, iboto nyo yung mga gusto nyo, ha? Ipaglaban ninyo sa social media yung mga gusto ninyo mga politiko, awayin ninyo kung yung mga friends nyo, mga kamag-anak ninyo na gusto nyo, wala akong pakialam. <laughs> Ito, educational to para maintindihan natin yung nangyayari. Ha? Tsaka yung, eto, ito, to, tong issue na to, para may dagdag kaalaman lang tayo. Pero, politika, out ako dyan, bahala kayo dyan. Ha? Valid ba yung warrant of arrest? O, yun yung pinagkakaguluhan ngayon, ha, ng mga tao. May jurisdiction ba ang I C C? Ha? Dito sa atin sa Pilipinas? Lalo na kay, ano, kay former President Duterte. Inaresto siya. Ang nag-issue, hindi korte ng Pilipinas, kundi I C C, Korte International Criminal Court, nasa Netherlands. O, may jurisdiction ba yun? Valid ba yung warrant of arrest? Ha? Yan actually yung pinagdedebatihan ng mga ano, ng mga tao ngayon. Okay? Kaya lang, kaya lang, hmm, uh, naaresto na eh. Naaresto na, nandun na sa Netherlands eh. Wala na nakapigil eh. Kasi ang sabi ni ating Presidente Marcos, nag-comply lang sila sa Interpol, sa International Police, sa pag-execute nung warrant of arrest na inisyu ng I C C. Although dati, nung uh, ganun pa sila, nung ganun pa sila sa politika, tima pa sila, iba yung opinion ng ating presidente. <laughs> Ngayon, uh, eh, nag-iba. Okay. Ganyan talaga politika.
Kaya bahala kayo dyan. <laughs> Oh, valid ba yung warrant of arrest? Ang siste, nangyari na yun dyan, inaresto na eh. Eto, kung napanood niyo yung interview kay former President uh, Duterte, ang nag-interview sa G M A, hindi naman siguro lingid sa kaalaman ninyo. Abogado yan, dating piskal sa Davao. Okay, sinabi niya mismo na wala naman ako magagawa dyan eh. Siyempre, warrant of arrest. Sasama ka. Inaaresto ka na eh. Sinabi niya yun eh. Uh, alam niya, diniscuss ko sa inyo yan dito sa vlog na to. In-execute ang warrant of arrest, wala ka namang ibang magagawa niya. Sumama ka and then ilaban mo yung mga rights mo, yung mga remedy mo, gawin mo sa korte na. Pero, explain ko sa inyo yung, uh, yung dalawang side, dalawang sagot ng mga, mga opinion. Okay? Ibibigay ko sa inyo para madali nyo maintindihan kung valid ba yung warrant of arrest at may jurisdiction ba yung I C C dito sa Pilipinas. Okay? Una, ang sabi ng mga eksperto, yung ibang side, okay? Uh, lalo na yung mga expert sa international law. Okay? Meron daw, meron. Okay? Merong, merong um, jurisdiction ng I C C at yung warrant of arrest ay valid daw. Bakit? Dahil nung membro pa tayo ng Rome Statute, ito nga, yung membro pa tayo ng treaty na yan eh. Yan din mismo hindi ko rin alam. <laughs> Kasi yung Rome Statute na yan, nung member pa tayo niyan, ha? Doon daw yung mga oras na yun na-commit ni former President Duterte yung mga crimes na yan, yung crimes against humanity na yan, nung membro pa tayo ng Rome Statute na yan. Yung uh, warrant of arrest na in-issue, kahit hindi na tayo member, ngayong panahon na to, twenty twenty-five, kasi two thousand nineteen, sinabi ni President Duterte na hindi na tayo, aalis na tayo sa ano, pagiging member natin ng uh, Rome Statute na yan, aalis na tayo dyan. Hindi na tayo sakop ng I C C. Aalis na tayo dyan. two thousand nineteen yun, March din. Kahit na umalis na tayo doon sa pagiging member nun, dahil na-commit niya yung mga crimes noong member pa tayo, yung warrant of arrest, valid daw. Hindi daw mawawala yung uh, visa ng warrant of arrest dahil lang daw umalis na tayo. Uh, yun ang sinasabi ng mga eksperto sa international law. Okay? Hindi ng mga eksperto sa Facebook. <laughs> Ha? Oh, ito yung, isa, yung negative side. Hindi na tayo dapat sakop ng jurisdiction ng I C C. Walang bisa yung warrant na yan dahil hindi na tayo member ng uh, Rome Statute. Ngayon, matagal na tayo nag-withdraw dyan. Oh, yun. Yun ang sinasabi nung, nung anti, anti, uh, I C C warrant of arrest. Okay? So, dalawa lang naman. May jurisdiction daw ang uh, I C C at ang warrant of arrest daw ay valid. Oh, kahit daw hindi na tayo member. Kasi nakomit yung mga crimes noon pa, nung member pa tayo. O, yung kabila naman, opposite lang. Hindi na, hindi na kami, ano yun, hindi na kami sakop niyan. Eh. Dapat uh, wala nang warrant na yun, hindi na dapat in-execute yan. Uh, yan ang dalawang side yan. Ngayon, pag-usapan natin, bakit nga ba pumasok yung ano na yan, yung I C C na yan dito? Eh, taga-ibang bansa naman yung mga yan eh. Di ba? Taga-Netherlands, ang layo nila. Bakit sila huma- nangihimasok dito? Di ba dapat dahil dito na-commit yung mga krimen, Dito rin dapat kasuhan yung mga dapat managot. Kung sinasabing dapat managot yung dati nating Pangulo, dapat dito siya itry. Oh. Di ba yan yung mga sinasabi ng uh, mga side ng uh, dating Pangulo ni President Duterte, di ba? Well, dito natin pag-uusapan yung complementarity principle. Attorney, ano naman yung dinosaur na yan, complementarity principle na yan? Di ba, attorney, yun sa mga panliligaw, yung dapat tuloy-tuloy ka sa panliligaw. Consistency yun. Taran. Ha? <laughs> Hindi yan yan. Complementarity principle. Hindi ko alam talaga yan. <laughs> Pero explain ko sa inyo. Ang ibig sabihin niyan, parang uh, secondary jurisdiction. Ang ibig sabihin, yung I C C, kakaroon siya ng jurisdiction dito sa Pilipinas o kaya sa kahit sinong member state, yung mga membro ng ano ng Rome Statute na yan. Kung yung bansa ay walang kakayanan o ayaw, okay? Ayaw, unwilling na kasuhan yung mga dapat managot sa mga ganitong klaseng krimen, like yung crimes against humanity. Okay? O ayaw nyong kasuhan sa bansa ninyo, ha? Yung mga dapat managot dyan. Ayaw nyong kasuhan yung mga heads of state ninyo, yung presidente ninyo. Sige, kami ang ano dyan, kami ang kakaso dyan. Kami mag-iimbestiga, kami magsasap, kami magpo-prosecute, kami magsasampa ng kaso, kami mag-i-issue ng warrant of arrest. Okay? Secondary, kasi ang primary, syempre, yung bansa mo. Sila dapat, ito tayo, kumare, ito, example yung sa atin sa Pilipinas. Ang primary, eh dapat tayo, ang mga korte dito ang magsasam, mag, magta-try, magpo-prosecute. Okay? Yung mga prosecutor natin dapat, mga, mga complainant dito dapat mag-file ng complaint. Okay? Eh, ang sinasabi sa complementarity principle, um, kung ayaw ninyo o unwilling yung bansa ninyo, kasuhan yung mga yan. Kasi syempre, um, hindi naman sa pag-ano, no? May politika ito eh. Poli- politics. May influence yung mga heads of state. Like yung, ito yung si ano, dating Pangulong Duterte. So syempre, um, ang sinasabi, wa- ayaw natin kasuhan eh, unwilling tayo. Daw, daw ha, mm, sabi nila. Kaya eto na ngayon ng I C C, pumasok. Suma, sumali, <laughs> sumali sa, so pumasok sa eksena, ha, nag-imbestiga, daw, hindi ko alam kung paano nangyari yun. Nandun, sa, andun kasi sa hometown namin sa Netherlands, eh, so hindi ko alam. <laughs> Sila nag-issue ng warrant of arrest. Siyempre, hindi naman din uh, natin maikakaila na may, siyempre may partisipasyon ng ating administrasyon ngayon, ng gobyerno ngayon. Kasi hindi naman din papayagang i-serve ang warrant of arrest. Hindi naman din mangyayaring pulis natin na magsaserve ng warrant of arrest kung walang coordination sa ating gobyerno. So, inalaw ng gobyerno natin yan na pumasok ang I C C at ang warrant of arrest na inisyu nila dito sa ating bansa. Politik, politika na yan, wala na akong ano dyan. Pero ang tanong, hindi ba talaga kaya ng korte natin? Pagkakaalam ko, marami namang kinasuhang mga pulis na na-involved dyan, right? In fact, yung mga killer daw, allegedly, ni yung Kian de los Santos, di ba nakasuhan na con- convicted sa Caloocan yan? Murder. Oh, habang buhay ang pagkakakulong ng mga yan. Hindi ko alam kung nakaapila pa sa nakaapila yung kaso nila, wala mo akong pakialam. Basta, ang ibig sabihin, may mga may mga nakakasuhan, may mga nakukonvict. Ano mga dapat managot doon sa mga nangyari pagpatay dito noong panahon ng mga double barrel, yung mga tokhang, right? Ngayon, next question. Attorney, pwede bang mag-bail? Papayagan ba magpiyansa for a provisional temporary release pending uh, trial si former president ng uh, I C C? Pwede bang mag-bail dyan? Meron bang bail dyan sa ganyang mga klase ng uh, hearing at ng ganyang klaseng mga kaso? Meron. Kasi ang bail naman, eh, right naman yan all over the world. Ha? The whole wide universe. <laughs> Ang tanong dyan is kung papayagan ba siya? Why? Why? Kasi kung dito nga sa Pilipinas, ang murder is a non-bailable offense. Eh. Magpe-petition for bail ka pa dyan para kung papayagan ka ng judge na magpiyansa. Eh. Eh. Kung crimes against humanity pa. So, syempre, medyo ang burden dyan of proof ay nasa akusado para payagan siya ng, ano, ng I C C na mag-bail. Kasi titingnan dyan, meron ba siyang uh, risk na tatakas siya o magtatago siya? Kung halimbawa, payagan siyang ma-release muna at umuwi dito sa Pilipinas. Sisirain niya ba yung mga ebidensya? Tatakutin ba yung mga testigo, yung mga complainant? Yan yung mga titingnan kasi dyan. Kung napanood yung uh, isang expert na nagsalita, which is talagang napa-oo nga ako eh. Ang sabi is, karapat dapat ka bang payagang magpiyansa? Eh, nung nilabas namin yung warrant of arrest, hindi ka nag-voluntary surrender. Di ba? Dinidiscuss ko sa mga vlog natin sa, mga, sa voluntary surrender na pagbe-bail. Ikaw mismo yung pumupunta, sumusuko sa ano. Dadalhin ko yung kliyente ko, pupunta tayo sa korte, magbe-bail tayo, voluntary surrender. Sasabihin ng I C C, hindi ka nga nag-voluntary surrender eh. Di ba? Marami, medyo maraming sinasabi pa nga si, ano eh, si President Duterte laban sa ano eh, sa I C C. Sipain ko kayo, gumano pa siya. <laughs> Ibig sabihin, hindi siya ano, compliant. Oh, nilabasan ka na namin ng warrant of arrest, wala kang pakialam. Marami ka pang sinasabi laban sa amin. So, patunayan mo ngayon na bakit dapat ka namin payagan pang magpiyansa at pabalikin dyan sa bansa mo. Yung mga ganyang bagay ang titingnan ng I C C dyan. Attorney, hindi ba i-consider yung old age na siya? Matanda na eh. Di ba? Kawawa naman, tsaka may sakit pa, ganyan-ganyan. Ang sabi ng mga eksperto, sa I C C, yung mga may experience na doon, yung mga nagtrabaho doon. Okay?
Hindi tinitingnan ng I C C yung mga ganyan mga old age at saka yung mga ganyan mga sakit para maka, para pagbigyan ka magpiyansa o bigyan ka ng konsiderasyon. Attorney, bakit dito sa Pilipinas? O, di ba? <laughs> Di ba, yung Sandiganbayan, yung mga politiko na may kaso, di ba, lagi ginagawa nila, nagkakaroon, biglang, biglang nagkakaroon ng sakit, di ba? <laughs> Sa I C C, hindi, walang ganun. Bakit? Kasi lahat ng, lahat ng mga akusado ron, lahat ng mga tinatry doon, naghihiring doon na may kaso, puro matatanda. Puro mga old age na. Kasi mga heads of state din yung mga nandun eh, mga ng ibang bansa. Mga, mga, mga matataas ang katungkulan din sa ibang bansa na may ganung, may mga ganyang klaseng kaso din. So hindi kino-consider yon yung ano niya, old age ni President Duterte para lang payagan ka mag-bail. Oh. Tatalon tayo ngayon. Attorney, ilan ang parusa niyan? Ilan taon ang parusa niyan? Sa pagkakadinig ko, okay, sa mga ganyang klaseng kaso, pag nakonvict ka, thirty years pataas. Okay. Gaano kabilis, attorney? Gaano kabilis? Hindi ko mahuhulaan. <laughs> Dito nga sa Pilipinas, hindi ko mahuhulaan kung gaano kabilis eh. Bakit? Kasi depende sa takbo ng kaso. Kita niyo, yung sunod na hearing sa September pa. Ang layo, di ba? Dito sa atin sa, sa Pilipinas, normally, ina-explain ko sa inyo sa mga vlog natin, monthly oh, ang, ang hearing. Mahaba na yung uh, dalawang buwan ng talon. Mahaba na yung tatlong buwan. Ngayon, yun, yun dito. Ha, ang next hearing, after nung nag-pre-trial yung nakaraan, Diyos ko Maria Joseph, September pa. Okay? Ano ba ngayon? March, April, May, June, July, August, September, anim na buwan ang itinalon. Yung susunod na hearing. O, di ba? Napakatagal niyan. Eh, attorney, kung matagal yung susunod na hearing, paano si President? Saan siya? Saan siya? Doon muna siya. Sa Netherlands muna siya. Doon sa lugar namin. No? <laughs> Kasi nga, pag-uusapan pa kung papayagan siya magpiyansa dahil yun yung hinihiling ng mga abogado niya. Attorney, meron pa mga magagawa para maibalik si uh, former President Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas kasi kawawa naman, dapat dito siya, ibalik siya dito. Meron pa ba tayong magagawa? Um, kung ako tatanungin nyo, ako, wala ako magagawa. <laughs> Pero base sa eksperto, okay? At saka sa yung sarili kong opinion, ha? For now, bail lang ang pag-asa niya. Piyansa lang, makapagpiyansa. Payagan lang magpiyansa. Yun lang ang nakikita ko. Paano kung mag-issue yung mga korte natin dito? Supreme Court, di ba? Maraming mga petisyon-petisyon na pinal sa Supreme Court. Sabi ng mga eksperto, at sa tingin ko din, tama sila, in my opinion, wala nang magagawa yung korte natin para pabalikin siya dito sa Pilipinas. Bakit? Eh kasi local courts yun eh. Tayo, nasa local tayo. May jurisdiction na nakuha na, na ng I C C, ng International Criminal Court, ang jurisdiction over the person ni uh, former President Duterte. So, wala nang jurisdiction, wala nang power or, or authority yung ating mga local courts. Tingin ba natin, pag nag-utos kumari, Supreme Court, nag-utos na, op, ibalik nyo yan dito.
Eh nako, wala, wala silang power over sa korte sa ibang bansa. Kasi local na tayo, nandito lang tayo eh. Eh, eh nandun na eh. Nasa ibang bansa na si ano eh. Nakuha na siya ng, nakuha na siya ng International Criminal Court. Wala nang jurisdiction ang ating mga local courts sa ibang bansa para utusan natin yung ibang bansa. Ang pag-asa na lang siguro magkaroon ng, I don't know, government natin hihilingin doon na ano na ipauwi, pabalikin dito. Eh, I don't know. Hindi ko nakikita yon sa ngayon kasi kung politics ang pag-uusapan, di ba, hindi sila okay ngayon. Kasi si B P, eh, some sort of inaway niya kasi <laughs> si presidente natin. So, I don't, bahala sila. O, kaya malabo ngayon yun. Attorney, ma-acquit ba si former President Duterte? Ay, hindi ko masasagot. <laughs> Kaya titingnan ko sa bolang kristal ko, ah. <laughs> Hindi ko mahulaan. Applying here, yung mga cases dito, fifty-fifty. Alam mo yun, hindi natin, hindi mo mahulaan. Dalawa lang naman ang patutunguhan yan eh. It's either acquitted or convicted. O, depende na yan sa, sa mga ebidensya, sa mga witnesses na ilalatag sa depensa, o, ng mga abogado ni former President uh, Duterte, uh, like sila Senator Robin Padilla. <laughs> Hindi nga pala abogado. <laughs> Ano ba kasi ginagawa niya doon? <laughs> Hindi naman, ako nothing against ako. Ah. Nagulat lang kasi ako, na, nandun eh, biglang hearing eh, International Criminal Court eh. Oh, dahil sasabihin, sasabihin ng mga ano, suporta, sum- suporta, moral support. Okay, moral support. So, depende na sa mga abogado yan, okay? So, hanggang dyan na lang tayo. Huwag na tayo masyadong uh, maraming diskusyon. Salamat po sa pakikinig. God bless. Um, God bless the Philippines. <laughs> Yung mga iboboto ninyo, ilista nyo yung iboto naman ninyo, iboto naman ninyo yung mga ano, yung pag-aralan ninyo yung mga ano, wag yung dahil lang naririnig nyo lagi, boboto nyo na, ha? Hmm. Ciao!